So, ayan. After four months na bakasyon, nakabalik na ulit tayo rito sa barko. Ayan. Ano naman, bagong-bago pa yung aking bagong-bago pa yung aking uh, coverall, no? So, naka-duty ako ngayon. So, dumating kami kanina. Tapos, ayun, diretso duty. So, naantok na ako. Kasi, ano pa, ah, dalawang oras pa para matapos yung duty ko. twelve to twelve kami. twelve to twelve kami dito ngayon. So, palagi naman. Ah, may operation man o wala, twelve to twelve pa rin kami dito. So, dito kami sa puerto. Yan. Hindi ko pa alam kung kailan ang alis namin. Baka bukas. Tapos, diretso kami dun sa, ano, so pag paglilay ng kable. So, ayan. Wala akong, uh, wala akong kasama dito eh. Ako lang ang naka-duty. Yan. So pag may alarma, syempre, ah, anuhin natin yan. Ah, patayin natin pagka alam nating solusyonan, susolusyonan natin to. Pagka hindi, ah, tawag tayo ng backup. <laughs> O ayan, to, to. Ito yung aming uh, engine control room. Ayan, so maliit lang to kumpara dun sa iba. So, yung mga ibang pinanggalingan ko, mga dalawahin mo to o tatluhin mo yung ganitong uh, engine control room. So ayan. Dito yung dito namin nakikita yung mga yung mga ano niya, mga parameters niya. Tapos dito rin kami nagpapaandar ng makina. Tapos dito namin minomonitor yung mga makinarya na umaandar, mga electrical. So, yan. Tapos uh, marami, maraming namin maraming ginagawa dito. So, dito rin nag uh, dito rin kami nag-stay. So, ayan, uh, pagka maneuvering, tapos pagka may operation, so kailangan naka-monitor kami dito. Naka-duty lang kami dito para maging safe at saka maayos yung pagtatrabaho ng ng mga makinarya na ginagamit nila para sa paglilay ng mga kable. So, Ayan. Sobrang, uh, ayan. Nakabalik na ulit tayo rito. So dito na ako galing dati. Pangalawa ko na dito magkasunod. Nung una, tapos pangalawa ngayon. Kaya dito na tayo ngayon muna. Ulit. Sa ibang barko kasi tayo naka, ano talaga, naka, nakalista. Yung susunod natin. Kaso, ang problema, eh, nung time na nandito kami, ito yung barko, dito ako nakasampa nun, na inaayos na yung, bago pa man ako umuwi, inaayos na yung ano namin, yung mga papel namin para madali na kaming makakabalik uli dito. Kumbaga kami yung mga nasa permitting list. Kaya yung mga naka-line up sa ibang barko, hinugot na muna yun. Isa na ako dun. Nahugot ako na sasampa na sana ako ng last week ng July, kaso ang nangyari, ayun, hindi natuloy. Tapos dito ko uli nilagay sa dating barko ko na pinanggalingan ko nung nakaraan. Pero sa bagay, wala namang problema. Wala naman din akong pinagsisisihan kasi yung pinuntahan kong, pupuntahan ko sanang barko ngayon, kung saan ako naka-line up dapat, nasa dry dock sila. So medyo masyadong matrabaho doon. Uh, sa dry dock. Yun. Pero dito, ah, uh, kahit saan naman matrabaho, pero syempre, uh, hanggat maaari, eh, huwag tayong mapunta sa, na, sa dry dock. Nalalam, uh, alam ng mga ano natin yan, mga kabaro natin yan kung bakit uh, marami ding umiiwas sa dry dock. Tapos,
Forward, forward.
tapos ayan, dito, kaya, ah, dito, ma, ano dito eh. Kumbaga, nandito ang, nandito ang pera. So, wag na tayo magpakamartir, di ba? Wag na tayo magpaka, ano, wag na tayo magpakun, magkunwari. Ah, ito kasing barko na to ang may project ngayon. Dito. Tapos, may alam, may ano kami, kumbaga, may, may hazard pay kami. Dahil uh, gagawa kami dito sa may Red Sea. So, ayan, kaya may hazard pay kami. Kaya, hopefully, sana maging maayos yung paglilay namin ng kable. Uh, walang, walang dumating na, na bisita. Alam niyo na yun, alam niyo na yung kung sino. Alam niyo na yung kung sino-sino sila dahil nandito kami sa, sa Red Sea. So, ayun, uh, sana maging maayos kami. At uh, pag-pray nyo na lang kami. Salamat po.